Malinaw? Ano man ang layunin mo sa pera, take note, ang pera na itinatago mo, kahit ano pang layunin mo dyan. Nakatago sa bangko, Ustad, gusto kong i-prepare para sa pag-aaral ng anak ko. Gusto kong i-prepare yan, Ustad, itago yan, Ustad, para sa pag-uwi ko ng pag-exit na ako, Ustad. Ustad, gusto kong inegosyo yan. Ustad, gusto kong i-prepare yan para sa pag-aaral ko. Ano man layunin mo dyan sa nakatago na pera na yan, mayroon siyang zakah. Hindi ka tatanungin, ano bang intensyon mo sa pera? No. Basta tinago mo yan at naka-stack yan sa account mo at hindi mo ginagamit, talaga may zakah yan taon-taon. Hindi ang pagbibigay ng zakah once a year, taon-taon, hanggat hindi bumababa sa nisab. Kaya pinakamainam, talagang maging negosyante tayo. Huwag niyong hayaan na maubos lang yung pera niyo ng zakah. So ang pagbibilang, hanggat hindi bumababa sa nisab, tuloy-tuloy ang pagbibilang ng isang taon. Pag bumaba na sa nisab, stop ang pagbibilang ng isang taon. Start ka naman sa pagbibilang kung nakumpleto na naman ang nisab. At wala pong particular, take note, walang particular na buwan. Sabi nila, pagbibigay ng zakah every Muharram. May nagsabi na, "Ustad, magbibigay lang ba ng zakah, Ustad, every Muharram o every Ramadan?" No. Nakadepende kung kailan nag-start yung nisab mo. Paki-cancel, paki-cancel. Nakadepende ang nisab mo sa, ay, zakah mo, nakadepende kung kailan nag-start. Kung nag-start ka sa Muharram, ibig sabihin, every Muharram ka magbigay ng zakah. Hindi naman pwede na nag-start ka ng Muharram, saka ka magbigay. After 1 year, sumubra ka na sa Muharram na ulit, Ramadan pa, magkakasala ka na. Maliban lang, halimbawa, Muharram, o, siyempre, pagdating ng Ramadan, 9 months pa lang. So, mag-advance na ako. Pwede yun. Kasi hindi pa nakukumpleto ang isang taon. Pero sa halimbawa, lumagpas ng Ramadan, malapit ng Muharram, naisipan ko sa Ramadan ako magbigay. Pero mag-iisang taon na ako kailan? Hindi ko pwedeng hintayin ng Ramadan. Bakit? Sumobra na ako sa isang taon, kasalanan na yun.
So, mas better na earlier ka.
O early, or pag halimbawa, nag-start ka ng Muharram, pagdating ng Ramadan, mas maaga, gawin mo na lang every Ramadan, at least alam mo yung ano, at least hindi ka nasubrahan ng isang taon. So dito natin palaging ibinabase ang zakah natin sa 595 grams. Kaya walang katotohanan na ang nisab ng pera ay 3,200. Okay.
Ustad, halimbawa, ang isang tao ay mayroon siyang account na peso, mayroon din siyang riyal, at mayroon din siyang gold, lahat ng yun. May nisab o particular.
Ito-total natin lahat yan. Meron kang ginto, pera din yon. Meron kang piso, pera din yon. Meron kang silver, pera din yon. Meron kang dollar. Ito-total natin lahat yon sa anong zakat na gusto mong ibigay. Ano bang ibibigay mo? Dollar? So, ito-total natin lahat yun sa dollar. Nakanisab na ba? Wala pa. Ito-total natin lahat yun. Hindi nakahiwalay-hiwalay yun.
Yes, suma total natin yun. Kung hindi umabot ang isa sa kanila sa nisab, so isuma total natin lahat yun. Okay? So kukunin natin ng 2.5% at ibibigay natin sa mga miskin. Okay.